Ayos lang kahit hindi pa ngayon, kahit kulang pa ang lakas ng loob mo para yakapin itong pagkakataon. Hindi pa napupuno yung puso mo para sumubok ulit, para madapa, para matuto. Ayos lang kung may takot ka pa rin o hindi mo pa talaga gusto. Huwag kang magpadala sa mga buyo nila, sa mga pilit, sa mga tulak, sa mga hila. Ang mahalaga ngayon ay kung saan ka komportable. Dito sa lugar kung saan timplado mo ang maaari at hindi pwede. Kung saan nakakahinga ka ng maluwag kahit sabihin nilang tumatanda kang duwag. Kung saan dama mo ang kapayapaan kahit sabihin nilang malapit ka nang maiwan dahil nagsawa ka nang makipagtagisan. Naboryo ka na sa walang katapusang pakikipag-unahan. Wala ka naman sa kompetisyon, pero parang may dapat kang patunayan. Napagod ka, nakakapagod din naman kasi talaga. Kaya sa pagkakataong ito, marahan ka muna at kalmado. Mag-iipon ka muli ng lakas, pupunuin mong muli ang puso mong may tagas. Pagkatapos ay muling sumubok, madarapa at matututo. Pero hindi pa ngayon, dahil mayroon kang oras, may sarili kang panahon.